Maayong gabii nyo da, mga angkol, mga ante. Eh, vlog lang nako ha. Ako arang patanaw sa inyo ang katong fish cracker nga nahuman na mo repack. Ugma magumpra na po mig chicharon og utap. Ara, mga angkol oh, kay para makita ninyo ba ra. Mao ni, mga angkol, napay wala na repack, mga angkol oh. Kita man na, mga angkol, ugma pa na tira ako na sa kong asawa og sa kong ugangan, mga angkol ra. Sabi na akong asawa, mga angkol, dara. Superwoman ni mga angkol kay samtang nagrepack mi, mga angkol, siya po naghinahinay pagbuhat og kalamansi juice, mga angkol. Dara mo ang kalamansi juice, mga angkol oh. Oh, mao na, mga angkol. Ani mo diri sa tindahan kung mamalit mo tag 15 ra na.
Og mga
Wa, naturally wala na yung preservatives, mga angkol. Oh, kay karong kuan, mga angkol, karong Semana Santa magbiko ta, undi magbinignit. Ay puasa man daw na astuwa.
Pero mako sa imong bangko.
Magbinignit ta kay karon ugma po magniripakay tagtaman kay ibaligya na po nato sunod semana, mga angkol. Ah, mga na, mga angkol ha, i-vlog na ko ugma ang kuan, mga angkol. Magpalit ko og utap og chicharon.